So, ayan. Hi, hello sa inyo mga bakla. It's your ate girl. Nagbabalik. Anyway, nasa Batangas kami today. Today is, ano ba araw ngayon? Sabado. Ayan, nandito kami sa Batangas. San Juan, Batangas. In Casa Kalinaw. Yan. We're celebrating our Pudrakelas birthday nung Feb 26. Pero ngayon lang namin sinelebrate. Pero bago ang tour, ito muna outfit natin for the swimming.
Ayan mga bakla, labas tayo. Dito tayo sa kabila lumabas. Sa pinaka-outside room. Tapos, dito tayo magsisimula. Wait lang.
Nagpamano-mano.
Dahil sa'yo.
Happy birthday! Hey, hey!
Tama pa, ikaw lang nakapula.
Hi, tita.
Yan ang inano mo, Shane?
Hindi ah, matagal na to. Doon tayo lumabas. Dito ako pumasok. Ayan, akyat tayo.
Hello pare, pare Charlie. Happy 60th birthday. Nasa senior stage ka na. Libre ka na sa sinihan. <laughs> Alam ko mga senior. Senior, libre sa senior. Yan lang pare, wish ko lang good health and maging malakas pa tayo. Walang sakit na nararamdaman. Pagka
Tayo ay magsiswimming na at kakain din.
Oh, ano sabihin mo? Liam! Malunod! Malunod na! Malunod si Liam!
Tapos ito na nga, ang dami nangyari kanina. So sobrang in-enjoy namin yung pagsiswimming kasi beachfront tong nakuha naming resort. Tapos, doon kami sa dagat, nagpunta kami ng dagat lahat. Masyado namin in-enjoy. Ako medyo takot ako sa dagat. Tapos, habang ini-enjoy namin, nag-picture-picture, ano, may trip silang gawin. Sabi ni ate, higa daw kami sa buhanginan. Di higa kami. Eh, ako, busy ako maglagay ng buhangin doon sa isang pinsan.
Ano? Kumalma na siya. Ay, mga
Unexpected siya. Hindi namin namalayan na nawala na pala ang kanyang cellphone. And guess who ang nawalan? Papakita ko kung sino. Hahanapin ko kung nasan siya ngayon. Wait lang. Ito na nga. Hanapin natin siya. Kasi ang usap-usapan, baka daw natangay. Natangay ng alon. So, ito na nga mga bakla. Ito na yung ano, yung nawala ng cellphone. Yung tinangay yung cellphone sa dagat. <laughs> Sino na nga? <laughs> Ikinanta na lang. Bakit nawala? Kasi?
Salamin, salamin.
<laughs> So, ayan mga bakla, update. Nandito rin ako sa kwarto. <laughs> Kasi, kukuha kami ng pera. May bingo game tayo for today's video. Liam! Liam! Hi ka! Hi ka sa sabi mo hi vlog. Dili, hi ka sa vlog ko. Dali, Liam. Hi ka sa vlog ko.
Ayan. Magbibingo na lang umaura pa si Bakla, di ba? Pumili tayo ng cards.
Tapos, pag naubos, papalitan uli.
Oo. Ayan mga bakla, ligo na tayo. Matutulog na. It's time. It's time to sleep. 12:25 a.m. na. Good morning. So, hindi ko alam saan ako lalabas. Pero sige. Dito na ako lalabas. Takbo natin. Lalak ko lang to. Ayan guys, ang ganda ng labas. Wait lang. Okay. Swimming na daw uli. Kaso ewan ko magsiswimming pa ako eh. Gising na ang lahat. Teka, mambuisit tayo dito. Good morning! <laughs> Yan, dito na natin tatapusin ang ating vlog for today. Bye! San Juan, Batangas. Bye! Say bye to my vlog. Bye! Let's go! Uwian na guys. Uwian na tayo dito sa magandang lugar na ito. Paalam at thank you dahil nasunog ako. <laughs> So ulitin, ngayon lang uli ako nasunog. Nagpakasunog. Aking vlog. Bye! Bye guys! Bye! See you on my next video.